Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range, 'cause I grind through the
Yes, mga kadiskarte, isang magandang araw muli. So, welcome back to my channel, mga kadiskarte. So, for this video, mga kadiskarte, magkakaroon tayo ng part 2 sa TV box setup natin. So, yung sa part 1 natin is yung pag-setup ng from Lead Series TV, ginawa nating Smart TV yung ano natin, setup. So, for this video, mga kadiskarte, magkakaroon tayo ng connection ng speaker sa TV box natin. Idadaan natin ng amplifier natin, mga kadiskarte, para maganda-ganda yung tunog niya. Magkaroon siya ng buo. Saka gagamitan natin ng mixer, mga kadiskarte. May mixer tayo dyan. So na-vlog ko na rin ito before, yung paano pag-setup ng video okay yung pambahay ng mga connection natin dyan. Meron tayo na. Abangan nyo na lang or silipin nyo lang sa description box, mga kadiskarte. Ilalagay ko yung link para dyan, yung setup ng video okay natin. So for this video, mga kadiskarte, bali idadagdag na lang natin sa connection natin yung pag-setup ng speaker para sa TV box natin. Para maganda ang output ng sounds natin, mga kadiskarte, nung TV box. So kukonect natin ng amplifier. So magandang tunog yan, mga kadiskarte. So parang nasa sinehan tayo pagka nag-play tayo ng movie from internet connection natin sa TV box. So samahan nyo ako, mga kadiskarte. Let's do it! So dito, mga kadiskarte, bali na set up na natin dito sa ating sound system table natin yung setup. So yung speaker natin nandito sa ibaba. Yan yung setup natin muna dyan, mga kadiskarte. Bali hindi pa masyado na setup ng lagay kasi yung sa ginamit natin na flat screen dito is 21 inches lang. So maybe next year siguro baka magkaroon tayo ng malaking budget.
Set up na natin ng big screen dyan. Bibili tayo ng malaki-laki dyan. So for the meantime, wala pa tayong budget ngayon. So marami pa tayong priority. Ito lang muna yung gagamitin natin. Total naman nakatambay lang ito dun sa kabila. Dito na natin gagamitin. So ito, balik tayo mga kadiskarte, yung mga materialis natin gagamitin sa ating setup ng speaker. Una is yung wire natin. Yung 2 in 2 RCA natin sa ano, sa mixer. So from mixer, ano. Then yung kabilang dulo ng source natin dito mga kadiskarte, ABC. So dito tayo sa A tayo. Red, don't forget yung color coding natin sa RCA. Red and white. Then yung out natin sa mixer natin papuntang ampli, kailangan natin ng yung 3 in 3 natin na RCA dito mga kadiskarte. Tayo ngayon sa RCA natin na 3 and 3 natin RCA. So out ng speaker, then intake ng speaker, then yung yellow natin is video. So dito mga kadiskarte, lagyan natin. So yan na ang setting natin dito sa part ng likod. So yung sa, unahin muna natin dito mga kadiskarte yung sa ano natin, player natin sa video okay. Yung red, yellow, and white. So kailangan masundan din natin yung color coding nito mga kadiskarte. Yellow, then yung white, yan, red natin. Then yung red natin, So yun na mga kadiskarte. Bali kompleto na yung sa player natin. So inuna ko lang muna setting yung para sa player natin. Video okay natin sa manual gamit yung songbook. Then yung isang video natin is connected natin sa TV. Yung color yellow. Yun. Then dadaan natin ng mixer ito. Ganun pa rin mga kadiskarte. Yung sa bandang taas ng mixer natin, yung out niya dito is red and white pa rin tayo. So ito mga kadiskarte sa part ng video okay natin player na Megavision connection. Ang setup natin sa video okay player natin is source A. So source A mga kadiskarte, ganito yan sa amplifier natin. So i-on muna natin yung amplifier natin. So ganito yan, nasa amplifier tayo mga kadiskarte. Bali yun na, setup natin sa ating video player para hindi magkalituhan. So source A na yan siya. Then mamaya, magkaroon ito ng source B. Ang source B natin is, yun na yung speaker natin ng sa TV box natin mamaya. So source A muna tayo. Balik tayo. Hanggang C yung supply natin sa sounds ng ampli natin mga kadiskarte. Pwede pa tayo magdagdag dyan ng another player para sa output ng sound system ng player. So ayan, may Bluetooth din ito mga kadiskarte. Ayan, pwede ka rin mag-radyo. Ayan, balik tayo sa source A natin para sa player natin. So yan yung ampli natin mga kadiskarte. Bali ito yung ampli na ginamit ko dito, Kevler. Kevler na GX7UB. Yung 2-in-1 natin na RCA. Ito na yung gagamitin natin para dito sa TV box natin, connection natin sa ano natin, player natin sa amplifier. So, ang setup nito mga kadiskarte, Nandito, nakakonect na yung ano natin, HDMI na yan. Ready na yan siya. So, ang setup na natin ito is yung kanyang jack sa RCA natin mga kadiskarte is papuntang TV. Yun. Yun, no? Then, yung RCA naman ng red and white, dito tayo sa ampli. Source B na tayo dito. Source B na to mga kadiskarte. So, yan na yung ano natin. So, ganun muna yung wires natin dyan mga kadiskarte. Hindi muna natin in-arrange para lang makita natin or makita nyo yung setup ng ano natin, connection. Gamit yung mga from player, connected natin sound system to amplifier ng step by step na setup. So, balik tayo. Balik tayo dito sa setup ng TV box natin mga kadiskarte. Then, buhayin muna natin yung TV natin dito mga kadiskarte. Try natin. So, you know. Buhay na yung TV natin. So, ito na mga kadiskarte. Naka-set up na tayo. Nasa source A tayo. So, papaganahin muna natin yung videoke player natin. As you can see mga kadiskarte, nasa setting na tayo ng videoke. Magsiselect muna tayo ng kahit ano na lang siguro para masample lang natin na gagana yung ano natin, yung setup ng sound system. Kadiskarte, nakapag-select tayo ng ano, ng videoke song. So mute lang muna natin yung sounds natin para iwas copyright tayo dyan. So as you can see, may title na tayo na, start na yung videoke natin. So yun na mga kadiskarte, okay na tayo sa source A yan mga kadiskarte. Yan yung mga nakaganda sa player natin. Ito may mga ano yan, setup para di ka magkalito ng source kung saan mo siya kukunin yung Sounds niya, nakasetting na siya. So kailangan alamin mo lang yan. Madali lang naman ito, hindi din mga kadiskarte yung pag-setup nito. So balik tayo yung sa main content natin, yung ating TV box natin mga kadiskarte. Ito naman is online naman tayong videoke nito mga kadiskarte. Magsiselect tayo dito mga kadiskarte ng music through online naman. So magsawa ka na dun sa manual na player natin na videoke, dito tayo sa online videoke. So start tayo mga kadiskarte. So off ko lang muna tong ano natin, player. Then naka-player setup tayo sa TV screen natin. Bali magpalit naman tayo ng setting dun sa screen ng TV natin. Bali yung TV box natin is nakasetting ito sa HDMI. So kailangan natin siyang ipalit sa HDMI. So nagka-problema kasi yung remote ko sa TV, pero may manual naman dito sa likod. Kabisado ko naman ang ano nito. And select na natin. So yan na mga kadiskarte, yung display ng flat screen TV natin naka setting na sa online natin. And ganun din yung sa part 1 natin na setup, paano natin pasukin yung YouTube dyan or mga online na ano natin, pwede natin i-browse. So punta lang tayo ulit ng apps gamit yung remote natin. Then YouTube. Hanap naman tayo dito ng online video okay na. Tayo sa ano mga kadiskarte, doon sa search ng title para doon sa kakantay natin na sample. Pero para mas mabilis, paganahin lang muna natin itong mouse natin. Gamitan natin ng mouse mga kadiskarte para hindi na tayo mahirapan mag select. Yun, no? Ang title natin is Pusong Bato. Sample Pusong Bato. Yan naman mga mabilis lang na ano. So ito lang yung nakaganda dito pag nagkaroon tayo ng TV box. Pusong Bato OPM Karaoke.
So ito mga kadiskarte, galing kanina naka source A tayo. I-select tayo ng source B para dun sa TV box natin na sounds. Ayan o. Ayan o mga kadiskarte. Para dun sa TV box natin, gamit yung ampli natin para magkaroon tayo ng magandang tunog dyan mga kadiskarte. Yan yung speaker natin sa baba. Yun o. Mga kadiskarte, ito setup naman ng ano natin, yung external hard drive natin na 1 terabyte. So meron na itong music, movie, nandito na lahat na nakapile na yan dito. So ito yung setup na gagamitin natin para sa TV box natin mga kadiskarte, na pwede nating panoorin kung ano yung na-download ko na movie dito before. May mga movie ako. I-set up natin kung talagang kaya niya bang basahin yung 1 terabyte natin na external hard drive. So ito mga kadiskarte, kukonect natin. So may mga USB slot dito sa gilid. Ganun pa rin yung pinagamitan natin ng mouse. So tatlong slot ng USB dyan. Meron tayong paglagyan dyan. So ito mga kadiskarte, kabit muna natin yung cord ng external hard drive natin na 1 tera. Then saksak natin dito sa ating TV box. Okay mga kadiskarte, yun no. So yun yung 1 tera natin, gumana na. So connected na yan dito sa slot ng USB para sa ano natin, TV box. So select tayo ng setting mga kadiskarte. Hanapin natin yung setting ng 1 terabyte natin connected sa TV box natin mga kadiskarte. Ito, naka-display setting na tayo sa screen ng ano natin, TV. So punta lang tayo sa apps. Punta lang tayo ng apps. Gamitan natin ng mouse para mabilis. Then File Explorer. Click natin yung folder na yan. Then dito mga kadiskarte, yun no, pwedeng pwede. Connected yung USB natin. So select natin yung USB.
Yun, no? Then, ito yung ano natin. Selection natin dito na folder. Yung sa ibaba. May folder tayo nakalagay dyan. Yun, no, mga kadiskarte. Yan yung laman ng external hard drive natin. Yun, may movie na, oh. Then, select tayo. Yan natin itong movie. Yun, oh. Ganda. Then, Blu-ray tayo, Blu-ray. Maganda-ganda to. HD talaga to. Then, eto, non-stop. 2014. Ito yung mga na-download ko before ng mga movie. Try natin. And, yan. Then, select lang tayo ng media center yung select natin. Open to media center just once. Yan, tayo na natin loading. Boom! Yun na mga kadiskarte, oh. Yun, oh.
6 times 3.
Yun, oh.
Hurry up, hurry up, hurry up.
So, yan yung nakaganda ng TV box natin dito mga kadiskarte.
Hurry up. 18.
So, pwede siya sa kahit na naka 1 terabyte tayo na external hard drive. So, pwede pa rin niyang i-read. So, pwede tayo
Ring your bell 3 times, put your helmet on the ground, you're done.
makapanood ng movie. Yung mga galing sa download natin na mga full HD movie natin, pwede natin panoorin. So, hindi na tayo kailangan maggamit ng player.
You tested this hard ever in your life.
Mahal-mahal naman ang player kasi pagbibilin pa natin.
Never.
Katulad nung bibili tayo ng ano, yung mga branded na player para lang basahin yung 1 tera natin, 1 terabyte na external hard drive, which is pwede naman din sa TV box. So dito na tayo. Mura pa. So bibili tayo ng player para dito. Kasi dati ginagawa ko is ginagamit ko itong 1 tera ko. Sinasaksak ko pa yan sa isang player ko dun sa kabila. Hindi ko na ginamit, hindi ko na pinakita muna dito mga kadiskarte. May player pa ako sa Pioneer yun mga kadiskarte. Yun yung sinasaksakan ko ng 1 tera sa ako makapagpapanood ng movie. So ngayon, meron akong TV box na bili. So nakita nyo man, na-try natin yung movie na galing sa 1 tera natin, gumana. So balik tayo dito sa movie natin. Select pa tayo ng iba. So yun no mga kadiskarte, yung movie natin galing sa 1 tera. Yun no.
Lakas, para tayo nasa sinihan nito mga kadiskarte, yun oh. So yun lang nakaganda nito mga kadiskarte oh. So soon, pag nagka-budget tayo, bibili tayo ng malaking screen. So ngayon wala pa tayong budget, dito muna tayo sa 21 inches na flat screen natin. Pero okay na to mga kadiskarte. Masaya na tayo dito para pag may ano na, may movie lang tayo or mga music. Yes mga kadiskarte, job well done sa araw na to para sa TV box natin, connected yan sa amplifier natin na sound system at yung 1 terabyte natin na external hard drive, connectivity sa ano natin TV box. So hanggang dito na lang po muna yung video natin mga kadiskarte. So thank you for watching and don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye-bye!